Hi mga bayuts, good morning. So mga nauli na mi diri sa amua after sa amuang Vegas trip. Unya mingaw na sag balik. Unya as I speak, nag voice over ko, nagsigig niya ang ako ang miming kay feeling nako gigutom na gihapon siya bisag nikaon na siya mga very very many. So mao ni siya mga bayuts, ug magminyo mo og afam mga bayuts, prepare lang gyud mo sa mga buhaton sa balay kay for many months for many months wala mo'y work. So like for example, ako naabot ko diri September, niya nakasal mi November, niya um, na-file nako ako ang admit ang ako ang mga papers for adjustment sa akong status kay one time entry man ang fiancé visa um, middle of December. So nakuha na ko akong work permit kay ni file man ko separate for work permit and then green card and then um, pang travel pod. So mahulog tulo ako ang gipang file ato na time kay in case madili ang green card, um, na namasin ko na ang akong work permit maabot og earlier, which was mao jud nahitabo na naabot siya um, first week of February I think, or last week of January, mga around in ana na time. And then mao gihapon wala na ko siya ma-use right away kay ang akong green card niabot siya og um, around third week of March. So mao to siya. And then um, nagsige-sige kog apply. Actually dili gyud siya mahulog og sige-sige, but nang-apply kog mga, mga about less than ten ka mga companies. But ang ako ang gi-apply is ang mga vacancies kay kanang murag relate siya sa akong experience sa Pilipinas ba. Kanang akong gipangita actually is work from home kay ato na time wala pa ko'y driver's license. Um, but karon nakapasar na ko sa driver's license, but ato na time ngita ko work from home kay ang schedule sa akong bana kanang mo off man siya udto, nya mo trabaho siya kadlawon. So ganahan sad ko na inig-abot niya kay kanang same bitaw mig schedule na ara sad ko ba or naa ra ko sa balay. So wala gyud tay swerte dihang dapita mga bayot. So um, may pag ma, mag-goal sad ka gamay pero ginusto mo yan eh, di ba?
So karon mga bayuts, wala tay trabahar during dapita for mga pila na kabuwan. Dugay na uy. So September, October, November, December, January, February, March, April. So, one, sakto? September, October, November, December, January, February, March, April, May. Mag magwalo na ka buwan, bayuts, magwalo na ko kabuwan diri niya. Prior ko nilarga, ni-resign na pa jud ko earlier. So, ni-resign ko effective June thirty. So, diha sa Pilipinas, so June, July, August, mga duha ko ka buwan kapin nagtambay, two and a half months. So, i-add na nimo mga napugto nga na sad ta ka buwan nag nagtambay, <laughs> mga bayuts. <laughs> So, mao na siya. Um, ako ah, kay medyo kuan ni siya kanang sayo sa sayo ra sad kay ko ni kuan ni resign sa akong trabaho. So um pwede man sad mo mo tender sa inyong resignation ug nagtrabahar mo, ah kanang kanang hapit na gyud mo molarga ba. So yes ra pod na siya, mas maayo na siya kay kanang sa ako nga time mingaw, mingaw siya while naa ko sa amoa, mingaw siya kay malingaw ka og naay kanang like mga ganap and all, pero di man na kada adlaw na ganap o dili ka kada adlaw na naa kay ginabuhat ba. So mao na siya. Dayon pag abot nako diri, ang akong adjustment kay di baya kaayo siya lisod. Sa akoa di kay siya lisod kay ang among balay medyo duol-duol siya sa syudad niya. Um, sige pod mi ka-busy ato na time. Sige mi nag nang larga mi kay meet sa mag, mag, mag-meet and greet sa mga pamilya ba sa laki. So mao na siya. Dayon nag-prepare sad ko sa kasal kay diri ang kasal diri guys, not unless dag daghan jud mo kwarta or nag-prepare jud mo ayo, mahal kay yung kasal sa United sa U S. Dayon mao na kargado mag-court mag-court ra jud ang mga tawo magpakasal. Sa amoa nag backyard wedding mi. Tapos bisan pa og backyard wedding siya mga bayuts, di gyud siya maingon nga barato bitaw, as in um ka-remember ko nagbuhat ko sa akong budgeting, as in medyo kuan kay siya kanang di jud siya kaaya-ayang tignan. <laughs> So mao na siya. Dayon mao na ini kaabot ninyo diri, like sa akoa, imbis di ko mananumay, o di ba nananom ko, dagko-dagko na na akong mga kamatis dira mga bayuts. Mag-update lang unya ko dayon kanang dili man jud ko vlogger ba. Pero akong bana mao ni siya, um, drama part akong bana kay dako mi og gap na mga nami sa mga twenty years nga gap. So of course, di sa ta makaingon no nga kanang mag nagkabata ta ba. So mao na siya, inig ka mga fifty years from now, kuan kayo kanang unsa na, grasya na kay tanan na siya na magkuan na ta, mag tanaw-tanaw ta sa atong videos fifty years from now nagunsa ta before, char. So mao na siya man atong drama. So na daily basis mamubo gyud ko, and then mo na siya na ako'y ako anang mga bag-o nga tanom kanang ilang palmera day kay tag twenty dollars per pot. <laughs> Oh, di ba? Do the math sa atoa dira kay atoa ra nang pangayoon silingan. <laughs> Dayon Dayon kanang petunia, bag unsay pangalan ana sa atoa dira sa Pilipinas, oy petunia na diri sa ila. Naa na siya sa ten dollars pero at least apil na ng kana bitang iyahang kaang pang kuan, pang say kay kuan man, um nindot man siya if naa siya sa babaw ba, kanang og mamuwak siya as in full bloom, gwapa gyud kay siya. So mo na akong lingaw mga bayots niya. Usahay manglimpyo ko swimming pool niya, mao lagi na daghan ubay-ubay ubay-ubay sad gyud kag mabuhat if ikaw rang usa. So di sad siya inana gyud kalaay pero og magbalik-balik imong kuan, imong ginabuhat everyday, mm, kapoy kapoy sad siya kay syempre nag-anad-anad pa ka sa mga kuan, mga mga gipangbuhat nimo niya. Lahi sad siya sa imuhang naandan dinha ba. Kani siya lahi gyud kini siya sa akong naandan, but mao ra lagi na siya. Um, this is it, pansit, o di ba? So mahuman kog mga pamubo bayots kay mao na mag-vacuum ko sa sulod or kargado magkapi-kapi ko or mag desk work. Kay mingaw baya pod siya og magsige lang kag kuan kanang kuri-kuri sa balay ba, mingawon ka sa imuhang previous nga trabaho. So mao na siya. Dayon ang usahay akong buhaton, magkuan ko, update update ko sa akong C V niya, tanaw-tanaw companies or usahay mag-take-take og <laughs> exam online. <laughs> Mag-take-take og exam kanang I Q test bitaw or speed typing test, mga inana, kanang wala lang, chika-chika lang sa imuhang self.